Hello po, magandang araw po sa inyo lahat. Nakahiga po ako ngayon. Galing lang ako ng church. Medyo nagkakaroon po kasi ako ng dysmenorrhea. Nagkaroon po ako ng menstruation. Kaya, ayun, medyo masama pakiramdam ko. Bali, si husband ko pala ay nakaalis na. Nagbiyahe na, nag-work. Pero ako ngayon, hindi muna ako makapag-aral. Gusto kong mag-aral, kaya lang. Yun nga, medyo masakit yung puson ko. Mga one thirty na ata. Pero tapos na kaming mag-lunch. Ay, gusto ko mag-aral. Pero ngayon, parang hindi ko pa kaya. Kumusta po kayo? Sana ay okay kayo ngayon. Um, gusto ko, parang gusto kong mag, um, magkape. Ay. Samahan niyo po ako, magkape tayo. Ay, nako. Ay, sama ng pakiramdam ko. Pero kailangan kong pilitin para um, di masayang yung mga oras. Yan, um, wait lang po ah. Maglalagay lang po ako dito. Ilalagay ko lang dito para hindi ako mahirapang maghawak. <sighs> Wait lang. Yan. Nakalagay na sa stand. Sa holder. Cellphone holder yung ano, cellphone natin. Baba lang ako. Hindi pa ako <laughs> nakapag-ayos ng bahay. Pero pilitin kong mag kilos-kilos para ano, may magawa ako. Gulo ng bahay. Mag-ano muna ako. Yan. Wait lang po, magsi-C R lang po.
Medyo mahirap talaga yung magkaroon. Hindi ka makakilos ng maayos. Tapos ang dami pang nararamdaman na kung ano-ano. Ay, titimpla lang po ko ng coffee. Coffee tayo. Painit lang akong tubig. Namum, parang namumutla na nga ako eh. Ganyan talaga pagka nagkakaroon eh. Pag nababawasan ng dugo sa katawan. Para bang pumuputi, kumikinis. Yung pala namumutla. Maggatas lang muna ako. Oh, sorry. Para medyo ano tayo. Ito, maglalagay ako ng konting coffee. Coffee. Ganyan lang. Pampagising. Kape. Hindi tayo mainit. Konti lang. Ito yung baso ko galing sa ospital nung natanggap ko. Makikita nyo, oh, E M D, Emergency Medical Department. Ito yung name ko. Natanggap ko to dati. Ewan ko, sana maging okay yung pakiramdam ko ngayon para makapag-aral naman ako at makagawa ko ng vlog kasi kailangan ko na makagawa ng vlog for the promotion po ng Go Rocky.
Buti nga nakapaghanap buhay na yung asawa ko ngayon kasi nung mga nakaraan, medyo masama din yung pakiramdam niya, hindi maayos. Dala na rin siguro ng high blood niya. Nakamonitor sa akin yung blood pressure niya eh. Tapos, medyo mo-, nakamonitor din sa akin yung mga kinakain niya talaga hanggat maaari. More on gulay, gulay, tapos bawas sa ka-, kanin, bawas sa mga junk foods, at mga processed food. Bawas din sa pandesal kasi mataas yung triglyceride niya. Kaya yun, im-, sa umaga, imbes na magpapandesal siya tsaka pansit canton, yun yung nakagawian niya, tsaka kape. Puro, <laughs> puro pampataas ng B P tsaka ano yun, pampataas ng cholesterol sa dugo. Kaya imbes na mga ganun ang kinakain niya, hmm, sinasabihan ko na lang na magluto ng mga kamote, gabi, o kaya kamoteng kahoy, nilagang saging, ganun. Yun na lang yung almusal. Tsaka may halong tsaa. Ito, meron pa nga siya natira dito. Mga Lipton ba to? Mga Lipton. So, sa kanya to. Pero sabi ko, pwede naman siya magkape sa umaga, pero isang beses lang sa buong twenty-four hours. Kasi ang kape, nakakapagpataas ng B P, blood pressure. May one time, nung binipi ko siya, sobrang taas, naging one sixty over one ten. Eh, tinanong ko siya, nagkape ba siya? Sabi niya, nakatatlong beses na daw mula nung umaga. Kaya hindi na talaga, hindi ko na siya i-advise na magkape. Siguro magkape lang siya isang beses. And then more on gatas na lang or tsaa na lang. Ayokong mapahamak. <laughs> Minsan nagtatalo kami dahil sa pagkain, dahil daming bawal. Pero no choice eh, kailangan ko siyang mapangalagaan. Pag uwi niya mamaya, bibipi ko siya. And then, yun, more on gulay-gulay lang kami ngayon. Kasi yung asawa ko nga po is mataas ang cholesterol sa dugo, tsaka mataas ang B P. Kaya yun. Talagang ginagawa kong lahat para maging malusog siya, maging normal yung B P niya. May gamot din siyang iniinom. Pakita ko sa inyo.
Eto, oh. Sa kanya to, rosuvastatin. Pampababa ng blood cholesterol sa dugo. Tapos meron din siya amlodipine. Tapos ang itinitake talaga niya is ito. Losartan potassium plus amlodipine besylate. Medyo may kamahalan, twenty-five ata isa, kaya yun. Bumibili siya, mga banig-banig lang. Mga isang banig, dalawang banig. Ayun. Yun talaga. Mahirap maging magkaroon ng sakit kasi mahal ang mga maintenance na gamot. Imbes na pambili mo na ng mga pagkain, panlaman tiyan, ibibili mo pa ng gamot. Kaya kayo po, alagaan niyo yung sarili niyo. Iwasan niyo ang mga bawal, ang mga masama. Huwag niyo abusuhin yung mga sarili ninyo para hindi kayo magkasakit. Yan, siguro after nito, makakapag-aral na ako. Then, may sisingit ko yung vlog. Pipilitin ko kahit masama pakiramdam ko kasi sayang yung araw. Bukas, ano na naman, linggo. Marami na naman gagawin. Yan, ano muna, akyat muna tayo. Pakita ko sa inyo yung aking... Wait lang, patayin ko ng ilaw. Yan. Akyat muna tayo sa taas. Pasensya na kayo. Medyo magulo yung aking mga kagamitan. So, tayo, nandito na ako. Ito yung study table ko. Si laptop. Nandito eh. Dito. Nilagay ko kasi kanina dito. Nakalimutan ko ibalik. Ay. Ayan. Sige. Buksan ko yung bintana. Ang init.
Pasensya na kayo sa bintana namin, di pa ma... Yan, para mali mahangin. Makalabas yung hangin. Tapos pati dito. Yan, di ba? Iangat ko to. Ay, sorry. Para lumabas yung hangin. Yan. Mahangin na. So, ito pala yung keyboard. Kay ano to eh, kay Lani. Sinanla sa akin hanggang ngayon. Hindi pa siya tinutubos. <laughs> Dito ako nagpa-practice-practice. Tapos, ito yung salamin namin nabasag. Sayang. Pero pwede pa naman siyang gamitin. Okay. Maglilinis muna ako ng aking lugar. Yung aking study table. Yan o. Lilinisin ko muna para ako ay makapagsimula ng... Lilinisin ko muna itong aking area. Para makapagsimula na ako. Mas maganda kasi mag-isip ng maaliwalas yung paligid. Ayan. Ubusin ko lang tong kape ko. Ay, grabe. Kumusta po? Shout out po pala kila mother, kila mga kapatid ko. Belated happy birthday sa pangalawa kong kapatid, si Gladys, at kay pamangkin ko na si Jonas, yung anak niya. Ganon din po si nanay, malapit na. Malapit na siya mag-birthday, wala pa akong panghanda sa kanya. Sana, wala pa kasi akong work ngayon. Siguro, kahit mga ano lang, pansit, tsaka manok. Yung pagsalo-saluhan. Birthday ni nanay sa twenty-six. Hindi ko alam kung may panghahanda pa kami. Ano na ba kayo? twenty-five na yun, di ba? Oo nga, twenty-five na. Bukas, linggo ang birthday niya. Ano ba yan? Wala pa akong pang... Siguro, depende, bahala na. Bukas. Happy birthday, nanay! Advance happy birthday! Ayan, sana ay humaba po ang buhay nyo. Sana ay gumaling na kayo sa karamdaman. Sana magkasama-sama na kayo nila tatay sa susunod na mga panahon. Ayan. Grabe, lakas ng hangin. Parang, parang babagyo, no?
Ingat-ingat po sa lahat ng mga ano, nasa biyahe ngayon. Ingat po kayo laging magkapote, mag-helmet. Ayan. Siguro hanggang dito lang muna ang aking vlog para makapagsimula na akong makapag-aral. Ayan. Ayan. Ayusin ko na yung aking mga gamit. Aral mode na naman tayo hanggang, aral mode na naman tayo hanggang mamayang gabi. Bukas church day ulit. Ito yung mga pananggalang ko sa mata, oh. Medyo ano kasi, maghapon kasi akong naka-expose sa screen. Hindi pwedeng direkta sa screen yung ating pong mga mata. Alam niyo naman, nakakalabo. Dami ko pang mamasterin. Ayan. Yan. Sige po ah. Next time ulit. Bali. Ah, pasensya na kayo sa vlog ko kung ito lang muna. Medyo ano pa eh, busy pa. Sana kayanin ko. Ayan. Sige po, bye-bye. Sa susunod ulit. Sana makapag-vlog na po ako ng tuloy-tuloy. And, ayan, ano, uh, isisingit ko na lang din pala. Meron kasi akong website na ipopromote sa lahat ng mga nagkakaroon ng problema sa pakipagtalik na nahihirapan makapag-maintain ng erection. <laughs> Ayan, singit ko pa. Makapag-maintain ng erection, mm, pwede po kayong magpakonsulta via online sa pamamagitan po ng Go RoCky. Nasa comment or nasa description ng video, yung link na i-click nyo, sasagutan nyo lang po yung mga survey, yung, uh, sasagutan nyo lang po yung mga tanong doon. Pwede nila kayong um, resetahan po doon ng mga gamot, or pwede rin po kayong, pwede rin po nila i-deliver yung gamot sa inyo. Kung papasa po kayo na makapag-take ng mga gamot na irereseta ng doktor. Ayan. Click nyo lang po sa description yung Go RoCky website. Sa susunod, gagawa po ako ng topic tungkol sa erectile dysfunction para po mas maunawaan pa po ninyo. Sige, hanggang dito na lang po muna. Bye-bye!